Hello everyone! Welcome back again to my channel, MERZ T V Vlog. Um, ito meron lang akong share, no, tungkol sa mga nababasa ko sa mga iba't ibang mga pahina dahil uh, nagugustuhan ko po talagang magbasa ng kung ano-anong mga bagay na pwedeng i-share, no, sa atin dahil isa tayong uh, vlogger, no. So, ang i-share ko is paano mo ma, uh, malalagpasan ang iyong depresyon, no. So, ayun, paano kung akala mong normal na sa na kalungkutan lang ay isa lang palang sakit, no? Isa na lang palang sakit yung uh, nararamdaman mo sa iyong pangangatawan, sa pag-iisip. Kung nadidepress ka na sa araw-araw, baka uh, may depression na yun at um, talagang napakahirap ang labanan ang depresyon, no? So, kailangan nating ipagamot. Uh, ito yung mga simptomas na na katulad ng mga pagbabago ng mga mood ng isang tao, pero kadalasan uh, ng mas matindi ng nagtatagal ito. Grabe, sobrang nagtatagal ito kung hindi mo talaga kayang lagpasan, guys. Kaya kung ganyan ang nararamdaman mo, bakit uh, hindi mo sabihin sa mga magulang mo or kaibigan mo or so, sa mga pagka-, pinagkakatiwalaan mo mga tao na gusto mong uh, magpagamot, diba? Bawat, uh, bawat isa sa atin ay na, nalulungkot sa mga bagay-bagay, tapos and then yung mga, yung panahon, no, na pabago-bago. So yun, um, nakapang, uh, hihinang sakit na nagtatagal ng, na, at saka nakakaabala sa pang-araw-araw na gawain ng isang tao kung meron kang depresyon. So ayun nga guys, no, kailangan natin tong pansinin, no. Uh, so dapat, uh, dapat may eksperto, no, no, tungkol sa mga ganitong normal na kalungkutan. Di, dapat, uh, uh, dapat isangguni natin, ano, isangguni natin ito at dapat magpagamot tayo or dapat pumunta tayo sa ano, hindi naman tayo, kumbaga, hindi tayo, uh, mental, parang may, may mental illness tayo, no? Parang mga ganon. Parang huwag nating isipin na gano'n na mayroon tayong diferensya sa utak, no? So, ayun. Kasi guys, nakakaabala ito sa pang-araw-araw nating gawain, diba? So, ayun. Um, kung nalulungkot ka at kung alin ang, kung ano yung mga depression na nangyayari sa'yo, no? Dahil hindi mo pa nga alam kung ano yung mga depression na yun, no? Tapos, uh, pero, pero ang mga taong may mga talagang nagkakaroon ng sobrang negatibong emosyon, yung mga ganun, no? Uh, kung minsan may kasama ka pang, uh, na yung, yung bang inuusig yung, yung budhi mo, di ba? Ang hirap nun eh, di ba? Yung mga ganong bagay. So, kailangan natin na magpatingin, no?
Iba-iba tayong takbo ng ating buhay kapag may mga depression tayo. Ah, para bang wala nang, ah, ma- makapagpasaya sa buhay mo. Kaya't, ah, kahit walang dahilan, 'di ba, iyak ka na lang ng iyak sa araw-araw, nalulungkot, nagmumukmok ka sa isang tabi na, ah, minsan kinakausap mo yung sarili mo, 'di ba? Umiiwas ka sa mga tao at halos hindi mo na, hindi ka na kumakain, hindi ka na halos nahi-, natutulog, nahirapan kang matulog sa gabi, no? Nahirapan ka ring mag-concentrate, 'di ba? Yung mga gawain mo araw-araw, nahirapan ka na. So ayun, ikaw mismo makakaramdam nun kung may mali na sa'yo, 'di ba? And then kung natitiyak mo na meron kang ganong, um, nararamdaman, no? Kumbaga, i-share mo na lang. Mas magandang i-share mo sa mga kakilala mo, no? Para, ah, maano sila, makatulong sila sa'yo na pwede kang payuhan na kailangan mo na palang magpatingin. So, ayun nga guys. Kaya, ang maipapayo ko sa'yo, huwag mong suluhin ang problema mo, di ba? Lahat naman tayo may problema, pero iba yung depression na tinatawag eh. So, yun, ah, pwede kang makipag-usap sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, sa mga magulang mo, no? So, ayun. Kunwari, naligaw ka sa isang delikadong lugar, di ba? And then, napakadilim niya ito, no? At, um, may mga taong naghihintay lang pala na, ah, pagkakataong mambiktima, no? So, ayun, nakakatakot yun, no? So, dapat i-ano natin yun. Um, and then, isa pa, pwede ka namang mag-isang maghumanap ng paraan para maalis ito, di ba? Madali lang din naman yan kung gugustuhin mo. Kung sa simula pa lang in nararamdaman mo na is pwedeng-pwede na yun, guys. Pwedeng-pwede na. Ah, pwede mo namang mag-isang hanapin ito. And then, pwedeng mapaalis mo din yung depression mo na yun. Pero, hindi, hindi mas maganda kung hihi-, kung mas maganda kung hihingi ka talaga ng tulong ng isang pinagkakatiwalaan mo. Kasi ang depression ay para ding, um, delikadong, isang delikadong lugar, di ba? Isang delikadong, ah, basta napakahirap nitong depression na to. Ang hirap, ang hirap, ah, um, sabihin na ang yung isang tao is may depression, may meron na pala siyang depression, di ba? Ang hirap kasi nandun yung minsan na tumatawa ka, ay napakasaya mo, tas yung pala pag mag-isa ka na lang is na sobrang lonely mo na. So yun, mas maganda makipag-usap sa mga magulang mo talaga. So ayun nga guys, wag na, wag nating baliwalahin ang mga magulang. Kung nalaman mo lang kung meron kang, um, mga major depression, no, wag kang mahiya. Ah, tapos i-open-minded mo lang ang mga taong ganitong mga, kung may mga ganito kang mga nakikita, no, na alam mong may depression, no, o maging open-minded ka sa mga ganitong kalagayan. At kasi nagagamot yan eh. Ah, hindi, hindi magbabago ang tingin ng mga ta-, mga tao sa'yo o mga kaibigan mo dahil naintindihan ka nila, nararamdaman nila kung ano yung pinagdadaanan mo. So maiintindihan ka nila, kaya huwag kang mainip, medyo matagal mawawala ang depression minsan. Kasi ako, nagkaroon din ako ng depression pero nilalabanan ko siya, pili-, pinipilit kong labanan ito guys. Sobrang pinipilit ko kaya Ah, tiwala lang 'no, tiwala lang sa mga mapagsasabihan mo ng ganito. Eto nga, um, kapag kapag na, ah, naka kasi kapag nanghihina ka guys 'no, kapag nanghihina na yung sakit mo na yung emosyon 'no, hindi masamang kumonsulsa kumonsulta sa doktor. Go ahead, pumunta ka agad kahit na wala kang kasama, pumunta ka na kaagad. Hin-, hindi masamang mag, ah, ah, yung isang araw ilaan mo 'no sa pagpapagamot or sa pagpapakonsulta 'no, magtiyaga ka lang. And then bibi, may big, may gamot yan or bibi, um, i-ano ka sa isang psychologist, diba no? So ayun, maraming mga dahilan, maraming mga paraan kung paano magagamot. So kailangan mong magpagamot. Um, maraming paraan dyan, no? Mahirap, mahirap nga talaga kasi yung kalungkutan, kumbaga may mga nangyari sa buhay mo and then ang hirap na hirap ka nang, uh, tanggalin yun, no? So ayun, mag-exercise ka, kung ano yung gagawin mo, no? Yung mga pagkain na masasarap, masusustansya, no? Kumain ka, and then matulog ka ng sapat, diba? Ayun, makakatulong ito, no? Makakatulong ito sa iyong nadarama, no? So ayun, isulat mo ang mga ganitong mga, pag gumaling ka na, isulat mo para gumaling ka agad, no? Uh, at kung kailangan mo ng kaharap, ang, ang harapin mo talaga yung lungkot mo, no? Harap, harapin mo lahat ng mga nangyayari sa'yo. Kumbaga, uh, anuin mo lang siya, laruin mo lang siya, uh, eh, huwag mo siyang babaliwalahin. Huwag mo siyang babaliwalahin kasi pag binaliwala mo yun, babalik, babalik sa'yo yun, guys. So yun, para gumaling ka, kailangan mong harapin ito, no? So ayun. Tandaan mo lang kung may, ah, ah, tandaan mo lang kung tatanggapin mo ang iyong mga tulong ng iba, no? Tanggapin mo lang at gagawa rin ng mga hakbang para tulungan ka para gumaling ka sa napakahirap na depression, depression na yung mga nararanasan mo, no? Um, and then, pag-usapan mo, no? Pag-usapan mo kung ano yung mga bagay-bagay na, ano ba, bakit ka ba nadidepress? Bakit ba nagkakaganito ka? Uh, so, maraming mga kadahilanan niya, no? So, ayun, uh, mag-pray ka, bibigyan ka ng Diyos ng lakas, di ba? Pag nagpe-pray ka naman eh, tutulungan ka ng Diyos. So, um, hiling ka sa Kanya na pagalingin ka at, uh, kumbaga, kasi yan yung sa, yan yung sandata natin eh, yung mag-pray tayo. So, ayun, dapat ali-, uh, alawin mo rin yung sarili mo, no? Um, huwag kang mamroblema masyado, yung stress, i-, medyo iwas-iwasan mo kasi dyan tayo na ano eh, sa depression na yan eh, yung stress. Nangyari rin sa akin yan, yung pagka ano ko, yung na, sobrang na-stress ako, sumasakit yung ulo ko, na hindi na ako halos makatulog sa gabi. Parang kinabukasan, hindi ko kayang tumayo. Siyempre may, may trabaho pa kinabukasan. So, parang ang hirap. So, ayun nga guys, nilabanan ko siya, no? Nagsaliksik ako, hindi man ako pumunta sa doktor, pero Tama lang yung ginawa ko na nagsaliksik ako ng mga bagay-bagay na pwede kong pagkaabalahan, 'no, para hindi ako ma-stress. Kasi minsan sinasabi ko yan, eh, sa, sa aking husband na, na na-stress ako, di ko alam bakit ako na-stress, 'no? Pero naisip ko na yung mga anak ko gano'n. So ayun, parang gumagaan at nawawala yung stress ko. Kumbaga parang nandun, eh, na may saya, may saya yung, ah, taglay nung 'pag naisip ko yung mga bata, mga, yung mga anak ko. Siyempre, di ba, ang layo-layo ko, tas, um, gusto ko man ding, gusto ko silang makasama. So, kailangan kong gawin lahat ng paraan para mawala yung stress ko, para hindi ako, siyempre may edad na tayo, di ba? Yung itsura natin medyo tumatanda na. So, kailangan nating, ah, kailangan nating pasahin kahit papaano, kahit medyo malayo tayo sa pamilya. Siyempre, alam naman natin na ang hirap mawalay, lalong-lalo sa mga O F W, no? Andyan yung, ah, nababalitaan ko na nagpapakamatay, na hin-, na hindi na bumabalik yung maganda nilang pag-iisip, no? Gumagawa sila ng mga, ah, nakakatakot, no? Nakakatakot. Andyan yung tumatalon sila, no? So, ang hirap, ang hirap labanan yung depresyon. So, kailangan natin magpatingin sa doktor, magtiwala ka lang sa mga friends mo. Hindi ka naman nila sasabihin na, hmm, arte mo, di ba? Hindi ka naman gaganunin eh. Kumbaga, papayuhan ka lang din. Kaya dapat, ah, mal-, alamin mo kung, ah, sino yung pwede mong sabihan ng mga ganong bagay, no? Kung ano yung, kasi ma-, ano guys eh, ah, yung, yung mga bagay na, yung depression na, ma-, yung ganong sakit, no? Ah, kailangan mong i-share sa taong malawak ang pag-iisip, hindi problemado, no? Yung makakatulong sa'yo, yung mga dap-, mga taong, um, kaya nilang, kaya ka nilang pagsabihan, kaya ka nilang bigyan ng mga payo, no? So, ayun, doon ka pumunta, hindi yung pupun-, ah, tignan mo kasi kung sino yung pipiliin mong pagkakatiwalaan mo, pagsasabihan mo yung nararamdaman mo, no? Piliin mo yung mga ganong tao. Huwag kang pupunta sa taong, ah, malungkutin, maraming problema, na alam mo, kahit kaibigan mo yan, kung marami siyang problema, huwag na huwag mo lang siyang sasabihan ng gano'n kasi madadagdagan din, din yung kanyang magiging problema. So, kailangan natin, ah, magdasal, lumapit sa, lumapit sa, ah, kung kanino mo ipagkakatiwala yung sarili mo na may nararanasan kang gano'n, no? Kailangan, su-, kasi kailangan natin yung suporta ng ibang tao eh. Kaya kailangan tayong pumunta sa mga taong, ah, marunong din, marunong, marunong umunawa at alam mo na alam na alam mo matutulungan ka niya, no? So, ayun nga guys, no? Kailangan natin mag, ah, magtawag, no? Kailangan nating tawagin Kahit hindi natin sila kilala, no? Kung nakasalubong din, kung nakasalubong tayo at nandyan yung nag-smile sila, nag-hello at medyo huminto siya. So, pwedeng kausapin yun kung wala talaga kayong makausap, no? And then pumunta kayo sa, sa simbahan, mag-pray kayo, kung may makakausap kayo dong mga pare or makakausap kayong mga kung sino yung nandun, no, na katiwala dun sa simbahan na pwede nyo eh, ilabas yung mga nararamdaman nyo. Pwedeng pwede yun guys, hindi ka nila iiwanan. And then may mga gobyerno din yan, may mga uh, pumunta kayo sa doktor or sa ospital na uh, free na kailangan-kailangan nyo talagang magano kahit wala kayong pera. Sige lang, pwede naman yan pag-usapan nyo, diba? So ayun nga guys, huwag niyong baliwalahin ang depresyon kasi ang depresyon is nakakamatay kung hindi mo ito malalagpasan. Grabe. Dahil mar- marami akong mga kakilala na nagkaroon ng depresyon, hindi nila na- nakayanan. Ayun, kinikitil nila yung kanilang sarili. So, dapat iwasan natin yan guys. So, ayun, yun yung ibang uh, solusyon, no, para maiwasan natin ang isang depresyon na sakit na napakalala guys. Akala nyo lang hindi malala, sobrang lala yan guys. So, yun, hanggang dito na lang. This is MERZ T V Vlog. Bye bye, paalam! Sa susunod na video ulit.